Hello, good evening, mga kabisnes. So, di karon magtimpla ta sa atong fried chicken for tomorrow. So, bali ang atong gi karon karon, mga kabisnes, is gamay lang, kaunti lang kasi mayroon tayong mga sobra na marinated chicken dyan sa ating freezer. So, ang atong ano karon, so bali pang ano na to, pang dagdag sa ating marinated para bukas. So guys, mga ka-business, papakita ko lang sa inyo kung paano tayo mag-marinate ng ating fried chicken. So, ano to, mga ka-business, nato sa 7 kilos na manok. 7 kilos lang yan kasi mayroon tayong sobra kahapon. Nung ano pa, matagal na yan, mga ilang, nung wala, hindi pa nag New Year kasi meron tayong mga order na marinated chicken pag New Year, kaya meron tayong sobra ng tira. So, bali pangdagdag na lang to, itong ating titimplahan ngayon. So, ito, ito mga business, ating gamit is chicken powder. Chicken powder. So, pat. So, tablespoon ang ating ginagamit. So, 4 na tablespoon yon, mga business. At sa ating asin is, since ito is ano, 7 kilos, so bawat kilo is 1 tablespoon ang ating ilalagay na asin. Kasi hindi naman yan umaalat kasi mayroon naman tayong tubig na nilalagay na bale ang ating ginagawang brining. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. So, ayan po. Next, ang ating paminta durog. So, di ko na, ano, bali ang sa paminta, parang tansya ko na lang, hindi ko to sinusukat. Tinatansya ko na lang to. Yan. Bali parang apat din, tata, apat na teaspoon. Teaspoon to, ito, teaspoon to eh. 4 na teaspoon, 1 teaspoon.
So, ang ating mga pangpabango, ating garlic, at saka ating onion, at saka paprika. Ayan po. Ito. Ito ating paprika. Ayan. Paprika. So, ang ating gagamitin is 1 teaspoon ang ating gagamitin, mga kabisnes. So, bawat kilo din, ganun din ang ating ilalagay. 1 teaspoon bawat kilo. Pat, lima, unom, pito. Yan. 1 teaspoon bawat kilo. Sunod is ang ating onion powder. So, ito po. So, bali mga kabisnes, hindi ko siya nililipat sa garapon ng ating mga onion powder at garlic powder kasi namumuo kasi siya pag ano, nililagay natin sa garapon. Dalawa, tatlo, apat, lima, unom, pito. Namumuo kasi sa mga kabisnes kaya hindi ko siya talaga siya nililipat sa garapon. So bali sa kung ano yung nilagyan niya, kung pagkabili natin, <laughs> doon lang din siya. Hindi ko na siya nililipat. Kasi namumuo, maninigas, tumitigas kasi ang ano, garlic saka onion powder. Ito. Next is ang ating garlic powder. Ito ang garlic. Isa, duha, tulo, apat, lima, unom, pito.
Ano ka ba? Okay guys, mga ka-business, okay na. So check natin kung ano yung ating mga ano, paminta, okay na. Garlic, onion at saka mga paprika, it's okay na. Ang ating chicken powder, okay na. At saka ang ating asin, okay na. So wala na. Wala na tayong nakalimutan na ingredients sa ating marinated. So yun na po ang ating pagka lahat-lahat na ating nilalagay sa ating pag-marinate ng ating fried chicken. So bali hahaluin na natin itong mabuti. So pinakamay lang natin. Huwag na natin, hindi tayo mag-gloves. Ayan po. Haluin lang na mabuti, mga ka-business. So bale sa ano mga business, sa tubig, 1 cup of water bawat isang kilo. So bale 7 kilos to. So 7 cups din ang ating nilagay dito na tubig. So yan lang po. So okay na po siya, mga business. Okay na po yan. Ang ating pag-brining ng ating marinated chicken. Okay na po yan, mga ka-business. So, yun lang po ang ating video for today. So, sana ay marami kayong nakukuha na idea sa pagbibusiness ng ating fried chicken. So, yun po, lahat-lahat. So, thank you. At maraming maraming salamat sa mga magla-like at magpa-follow sa ating Facebook. So, at saka sa ating YouTube channel. So, thank you so much, mga ka-business. At yun lang po ang ating video.